Sobrang hirap, tay. Nung bata ako, inuutos-utusan nila akong bumili ng tubig. Yung, di ba that time, may bola ako nun, tay, hiniram nila yung bola ko para makapaglaro lang sila. Wala naman po ako magawa kasi nakakatanda sila sa akin.
Sa pagbabasketball mo, nak, may time ba na gusto mo nang sumuko?
Oo, tay.
Bakit naman?
Simula nung namatay yung kapatid ko, tay, bunso namin kapatid.
What's up mga ka-thumbs up? So ayan, welcome ulit sa ating kwentong MMW. Ang ating guest naman ngayon ay galing naman sa barangay ng San Dionisio, Dasmariñas, Cavite. Ayan guys, alamin natin kung ano yung kanyang kwento. So ayan nak, sino si Jeffrey Manalo?
Nagwo-work tayo and kasama yung buong, ano, yung binuo kong pamilya ngayon.
Kailan ka unang nahilig sa basketball at paano ka nagsimula sa journey mo?
Tay, bata pa lang ako, basketball na talaga yung ano, tay.
Yung gusto mo. Mga ilang taon yun nung nakahawak ka ng bola?
Unang bola ko, tay, bigay pa ng tito ko yun, tay. 10, ay 9 years old, mga ganyan.
9 to 10 years old, bale.
Binigyan ako ng bola ng tito ko.
Maliban sa San Dionisio, meron ka pa bang ibang pinalakihan o may pinagmulan ka pa ba o talagang San Dionisio ka lang?
Meron, tay.
Saan yun?
Sa may Bacoor, sa may Zapote.
Bale, ilang taong ka nung napunta ka nung nandun ka pa sa Bacoor?
8 years old, mga ganyan. Bata ako, nag-MVP pa ako dun sa... Opo.
Bale 8 years old, naging MVP ka na.
Kids po, tay.
Kids Division. Bale, yung ano na yun, yung game na yun, naalala mo pa ba kung paano mo nabuhat yung team mo nun?
Ano, tay, parang ano lang, nagtulong-tulong kami kaya namin nakuha yung champion na yun.
Pero ikaw yung nagbuhat sa ano na yun, sa game na yun. Punta naman tayo sa ano, nak, sa pamilya niyo. Ano yung hanap buhay ng magulang mo na?
Ano tay, yung tatay ko, tay, vendor, tapos yung nanay ko sa bahay, may sideline siya ng paglinis ng kuko, tay.
Manicure.
Nag-aalaga po ng mga kapatid ko.
Kamusta ang naging buhay niyo dun sa San Dionisio?
Di po talaga ako lumaki sa ano tay, sa magulang ko, sa lola ko po talaga, sa may San Dionisio po.
Ah, bale yung mga magulang mo na saan ngayon?
Sa may Salitran po.
Sa Salitran yung magulang mo.
Opo.
Mga anong liga yung mga nasalihan mo nung kabataan mo?
Ano tay, mga SK League, mga ganyan, tapos interbarangay, mga ligang labas, kinukuha ko.
Bale dun sa ano nun, sa interbarangay na, kasi napansin ko doon ka nag-ingay eh.
Oo.
Matagal bang yung proseso bago ka nakilala doon sa mismong barangay nyo? O bigla na lang sumabog na lang?
Hindi tay, sumabog na lang bigla kasi bata pa lang talaga ako tay, kinukuha na nila ako ng ano.
Anong mga sakripisyong pinagdaanan mo bago ka makarating kung nasaan ka ngayon?
Sobrang hirap tay. Yung bata ako, inuutos-utusan nila akong bumili ng tubig. Yung, di ba that time, may bola ako nun tay, hiniram nila yung bola ko para makapaglaro lang sila. Wala naman po ako magawa kasi nakakatanda sila sa akin. Pinaperam ko, sige, pera mo yan.
So, ibig sabihin, nabubuli ka nung bata ka. Siyempre, napakahalaga ng bola na to dahil yan ang kauna-unahan mong bola.
Oo, tay.
Kaya minsan, siyempre, kaya na ipagdadamot mo. Ngayon, wala ka namang magawa.
Wala, tay.
So, ano yung mga, ano na lang yung ginawang action mo lang nun?
Ah, tay, sige, pinahiram ko sa kanila. Pero sabi ko sa sarili ko na balang araw, iyayain nyo rin ako.
So, ginawa mo siyang motivation para at least, pag dumating yung ganitong panahon, ikaw naman na yung nagbubuhat.
Oo, tay. Oo, tay.
Sa pagbabasketball mo na, may time ba na gusto mo nang sumuko?
Oo, tay.
Bakit naman?
Simula nung namatay yung kapatid ko, tay, bunso namin kapatid.
Bale, ibig sabihin namatayan ka ng kapatid.
Opo.
Ilang taon siya nun nung ano?
7 po, tay.
7 taon pa lang.
Opo.
Ano nangyari doon?
Nalunod, tay, sa may, ano, sa ilog. Oo, tay, yung ano po talaga nun, hindi po talaga siya yung malulunod dun, tay. Yung kapatid ko pong isa.
Yung dapat malulunod.
Opo, sinagip niya po yun.
Ibig sabihin, sinagip.
Para pong naipit po siya sa may pagkasagip niya, naipit po siya sa bato.
Ibig sabihin nun, meron ka pang mas kapatid. Ano yun yung ano, yung bale dun sa ano siya yung ano, yung pangatlo.
Sinundan niya po, tay. Opo.
Pangatlo, yung nagtanggol is yung pangalawa.
Hmm.
Nasa 7 years old.
Ang sakit sa ano yun, tay. Tanga, nagchat sa akin yung ate ko na hindi ko maintindihan, ganun-ganun. Sabi ko, nagalit ako sa ate ko na, ano ba nangyari? Tapos yun, nag-video call. Wala na nga daw yung kapatid ko. Nalunod nga daw.
Hindi ka naman ano, hindi naman ba pumasok sa isip mo na ano, parang ayawan na lahat, ganito, ganyan.
Pumasok, tay.
Pumasok sa isip mo yun.
Hmm.
Paano mo na overcome to at paano mo nalabanan ito?
Ano, tay, yung girlfriend ko nga, diba, tay? Sabi niya sa akin na, hindi hadlang yung pagkamatay ng kapatid mo para sumuko ka. Yun, sa naisip-isip ko, tutuparin ko yung pangarap ko. Kahit saan ako magpunta, kasama ko yung kapatid ko. Kasi parang ginawa ko na rin po inspirasyon yung kapatid ko eh.
Bale, ginawa mo na siyang ano, bale sa bawat laro mo, sa mga bawat ano mo, pangarap mo ngayon, bawat araw-araw mo, kasama, iniisip mo na kasama mo siya at siyang nagiging motivation para sa'yo.
Hmm. Oo, tay. Opo, tay.
Bale na kung ano, kung sakaling may pagkakataon ka, ano yung gusto mong sabihin sa kanya ngayon?
Yung ano, gabayan mo yung pamilya natin. Nagpapasalamat ako sa'yo na hindi mo ako pinapabayaan. Kahit saan ako magpunta. Ingat ka dyan.
Ano yung mga challenges ang mga naranasan mo noon nung bilang isang player?
Yun, tay, malalayo yung venue. Kulang yung pamasahe ko. Lakad lang talaga basta makarating sa venue, tay.
Bakit wala ka palang ano nun? Bakit wala ka palang pangpamasahe nun?
Hindi, tay, kasi nag-aaral pa ako nun eh. Tapos di po ako humihingi sa magulang ko nun.
Hindi ka talaga humingi ng ano, ng baon mo.
Opo. Hmm.
Saan nanggagaling yung pangbaon mo?
Sa may ano lang po, basketball lang.
Bali, ibig sabihin yun, yung basketball, yun ang naging daan para magkaroon ka ng baon.
Yung mga... Opo.
Paano yun? Nakikipagpustahan ka ba? Nakikipag ano?
Opo. Dati po, uso po ba yung 2v2, di ba, tay?
Ah, 2v2. So, ibig sabihin, hindi ka, na, kasi yung iba, di ba, pagka nakipagpustahan, parang minsan may ghost money.
Hmm. Oo.
So, ikaw, hindi naman, wala namang ghost money. So, ibig sabihin, may mga talagang gustong pumusta sa'yo na mga kaibigan mo.
Oo, tay. Hmm.
Ah, bakit nga budget ang tawag sa'yo na?
So, antay, yung ano, mabilis, tas mataas tumalon, tay. Tas, ba yung lumilipad, tay, mga ganun.
Oo, sa bagay, nakita ko yun, di ba? Pagka nag-ano, pagka umatake ka, naglayap na.
Oo, tay.
Pero parang jet eh, no?
<laughs>
Talagang ano mo yung iya-ano mo, tapos ito yung ulo, oh.
Hmm.
Iya-ano, parang, oo, parang ano yun, anong tawag doon?
Tututok na lang tayo, no?
Jelly rin ba yun o hindi naman?
Jelly din yata.
Jelly rin yun, bale.
Hmm.
Pero grabe no yung ano, yung dakot ng ano mo, talagang naiyaano mo pa, tas parang napapaslow mo siya, masarap ang highlights eh, no?
Oo, tay. Oo. <laughs>
Bale, doon pala nanggaling yan, no? So, kailan nagsimula yung pangalan na The Jet?
Yung Time na naglaro kami ng Batang Era, tay.
Sa batang area.
Opo.
Oo. So doon nagsimula pala yung pangalan mo.
Opo.
Kamusta yung ano mo doon? Paano siya tinawag sa yung The Jet?
Yun, tay, gumagawa ako ng mga ano ko, pinupursige ko yung mga ano, highlights ko na pag-atake, atake na talaga, tay. Wala, lakas loob lang. Lipad na lipad, oo.
Talaga, no? Bali, ang puhunan mo doon pag umatake ka is yung lakas ng loob mo.
Oo, tay. Tapos doon po ako nag-season MVP.
Ah, grabe.
Papasalamat po ako sa Batang Area dahil nabigyan niyo ako ng ano, pangalan na The Jet. Thank you po.
Yan, all goods. Sino ang mga naging basket idol mo?
Mga, pwede sa NBA, tay.
Pwede sa NBA, pwede sa ano, local, pwede national, international.
Ano, tay, pinaka-idol ko talaga si Kobe tsaka si Jordan, tay.
Bakit silang dalawa?
Antay, napakaganda kasi napaka-humble nila.
Napaka-humble. Ibig sabihin, hindi mo lang sila idol dahil sa galing nila, kundi dahil sa ugali nila.
Oo, tay.
Lalo na doon sa pinapakita nila sa mga tao.
Buo yung puso nila lumaban, tay.
Kaya pala pagdating din sa'yo, napansin ko, eh, hindi walang yabang. Meron mang angas yung sa pag-layup, sa pagtira, pero pagdating sa labas ng court, eh napaka-humble mo.
Oo, tay.
Ang galing, no? Kaya pala no, minsan talaga yung mga players, mas maganda rin talaga na yung iniidolo nyo, eh, hindi lang sa galing nagbabase, kundi syempre pati na rin sa kanilang pag-uugali.
Oo.
All good yun. Naalala mo pa ba nung una nating pagkakakilala?
Oo, tay.
Saan tayo unang nagkakilala?
Yung ano, tay, nag-tune up tayo, enter barangay.
Nice, interval. Oo, naalala ko.
Oo, tay. Yung pagtapos ng laro natin, kinausap mo ako na sabi mo, baka pwede akong umano sa grupo niyo, ganda ng laro mo, ganyan.
Kasi sa totoo lang, real talk guys, doon sa ano yung naglaban kami, ang ganda ng pinakita niya. Sabi ko, ayos tong ano, ayos tong bata na to ah. Tsaka ito, take note guys, nung una naming pagkakilala. Way back siguro, ano yun, 2017, 2018?
Mga 2019, tay.
O 2019, so 2025 na ngayon guys. So way back 6 years ago guys, nung una ko nakita yung laro ni Jeff, sabi ko, kakaiba yung ano. Tsaka ikaw yung pinakabata nun na player, no?
Opo, tay.
Sabi ko, hindi pwedeng hindi ko papakausap o kakausapin tong batang to dahil malaking magiging effect, magiging role nito sa grupo at hindi ko nagkakamali guys. Ayan, kasama natin from na, unang ano nakilala ko siya hanggang ngayon, naging loyal siya at the same time guys, hindi siya nagpapabayad. Walang ano, walang bayad, ni piso ano, talagang kung basta pag sinabi ko maglaro siya, one shot lang, go agad siya. Anong mga pumasok sa isip mo nung sinuot mo yung jersey ng MMW?
Tay, sarap sa pakiramdam, tay. Ano ko lang to eh, parang sinabi lang sa akin na, ikaw tay, sinabi mo sa akin na ano ka, kukunin mo ako. Ngayon, nasusuot ko na yung jersey ng MMW.
Nung kinuha kita na or yung kinausap kita, ano yung mga unang pumasok sa isip mo?
Ano tay, saya tay, kasi tay, ano eh, ay baka ito na yun. Yung tipong baka dito na ako ma-improve yung laro ko. Kaya tay, kada pag kakaalis mo lang nun, chinat nga kita tay, di ba?
Actually guys, ito hindi lang siya sa ano nung ano dire-diretso na yan hanggang sa sabi ko, ano kami sa pasok ko siya sa NBTC. So totoo lang guys, ayan katulad niyan si Jeff. Isa siya yung isa sa mga first batch ng team namin dito sa ano sa NBTC.
So, yung nagmula nung nag-entry kami sa NBPC, sila yung mga first batch. Maliban doon, kasama rin namin siya sa mga iba't ibang mga liga pa. So, hindi na namin iisa-isahin pa kasi madami talaga yung nasalihan din namin. Ano yung pinaka tumatak sa'yo na moment mula nung nandito ka sa MMW?
Antay, kabado.
Bakit naman?
Kasi first time ko makakasama yung MMW family.
Nung ano, so ibig sabihin nung unang laro mo dito sa grupo, kinabahan ka.
Oo, tay.
Bakit ka kinabahan?
First time kasi tayo na makabagong kampe, mga ganyan.
Ano yung mga nasabi mo yung ano, naalala mo pa ba kung sino yung mga una mo nakasama doon? Sino-sino yung mga yun?
Sila Joshua, sila Gigano.
Joshua Cortez. Saan liga yun? Naalala mo pa ba?
Sa ano po tayo, Sabang DJ, opo tayo.
Sa Sabang, sa Golden Bill, okay.
Oh, yung pinagkamalan na akong 21 tayo. <laughs>
<laughs> Oo, si Gicano mas matanda sa kanya, si Cortez mas matanda sa kanya, pero siya yung pinagkamalan pang mas ano matanda. <laughs> Siguro dahil yun sa ano no, siyempre kisig ng ano mo, tapos yung galaw mo.
Oo, tay.
Tsaka siguro eh, hindi ko alam kung ano, baka dahil sa aura mo, no. Yung na.
<laughs> Yung aura ko nung tay, payat pa ako nun eh. <laughs>
<laughs> Oo, payat pa siya nun, guys eh.
Eh, yung hindi nila ano tay, kasi payat man ako pero papakita ko yung best ko para ano sa team.
Bale, yun, bakit yun ang pinaka-memorable sa'yo?
Kasi tay, bata pa lang ako, ano pa lang ako ganun, tapos pinagkamalan na akong 21 years old.
<laughs> Ayan guys, ngayon, 21 years old na siya after 6 years. <laughs> So, anong masasabi mo dun sa nagsabi sa'yo na 21 years ka last 6 years ago?
Shoutout sa iya. <laughs>
<laughs> Anong nararamdaman mo kapag sinasabi ng ibang tao, ibang klase si The Jet?
Ano tay, masarap sa pakiramdam. Yung dating, yung batang inuutusan nila dati, ngayon, hinahangaan na nila.
Kaya yan guys, sa mga nag-ano players o kabataan ngayon na may nararanasan na ganyan na pambubuli, inuutos-utusan, kinakaya-kaya, gayahin niyo yan si Kuya Jet. Biruin mo dati inuutos-utusan lang siya, pinaano siya, binubuli. Pero ngayon tingnan niyo, ang ginawa niya tong motivation, inspiration para makamit niya yung gusto niya mangyari na maging magaling na player. Nabanggit mo kanina nak na ano na meron ka ng sarili, ay meron na bumubuo ka na ngayon ng sarili mong pamilya. Paano mo ito nababalanse?
Ano tay, pag may lakad kami, bawal ako maglaro. Pero once na wala naman po kami lakad tay, pwede, sige, laro ka. Siya po yung nagpupursige para maglaro po ako eh.
Yung siya pa nagtutulak.
Oo, tay.
Kasi yung iba, 'di ba, pagka sinabing basketball, meron pa nga nakita ko sa social media, hinahabol sa basketball court, pinabano.
<laughs> Pero siya tay, hindi.
No, siya hindi ganoon. Talaga siya pa yung
Pero once na maglalaro, magpaalam pa lang po sa kanya.
yun. So guys, narinig niyo yun, magpaalam kayo para hindi kayo.
<laughs>
<laughs> Ano yung mga pagsubok niyo sa buhay? Ano yung mga naranasan niyo na ano, live-in?
Opo, tay.
Bale, nag-live-in na kayo.
Nangupahan na agad kami.
Bale nag-ano na, separate na kayo. Ano sa ano ngayon, sa oras na ngayon, eto sa moment na to, ano yung gusto mo sabihin sa iyong misis o ano yung mga gusto mong ano message para sa kanya?
Salamat sa'yo and ano, sinusuportahan mo ako sa lahat ng gusto ko and nandiyan ka palagi, hindi mo ako pinapabayaan. Salamat sa'yo and nakilala kita. Salamat sa Pagpupursige mo sa akin maglaro ng basketball. Yung namatay kapatid ko, hindi mo ako iniwan. Salamat sa'yo. I love you.
Yun oh, grabe naman. <laughs> Kung sakali nak na hindi mo kami nakilala, itong MMW, kaming mga grupo, sa tingin mo nasaan ka ngayon o ano yung mga pinagkakabalahan mo ngayon?
Kakabala ko tayo yung wala kayo. Yung hindi ako napasok sa MMW. Ano lang tay, parang trabaho lang ako. Makapaglaro lang ako sa SK League, ganyan. Pero yung time na dumating kayo, nakapasok ako sa MMW, nakapaglaro ako tayo, marami akong nakapaglaruan, NBTC, lahat ng liga dito sa Dasma nakapaglaro ako dahil sa MMW.
Pero nak, di ba ano, di ba nag-ingay yung pangalan mo? Na ano ko yun eh, naramdaman ko rin yun sa social media dati. Ilang beses ka na gano'n, na i-hype. Di ba ang iba kasi, di ba may mga nag-o-offer na sa'yo ng bayad, binabayaran ka.
Oo tay.
Di ba, gaano ka, ano, maraming teams na rin ba ito?
Marami tay.
Marami na rin. Kung may isang bagay, nak, na may gusto kang iwan para sa mga basketballistang mas ng kabataan, ano yung mga ito?
Antay, maging humble lang at palagi magdasal, makinig sa mga coaches, and yung palaging nasa lupa, kahit saan makarating tay, dala-dala mo yung respeto.
Yun, solid naman nun. Ano pa yung mga gusto mong marating mga 2 hanggang 3 taon pa mula ngayon?
Antay, gusto kong maging professional basketball. Mas makapaglaro sa mga matataas na liga, ang NPBL, PBA, ganyan.
Anong mga gusto mong mensahe para naman ngayon sa mga nagtitiwala sa iyo?
Salamat sa nanonood sa akin, sumusuporta ngayon. Salamat sa lahat na nagtitiwala sa akin, lalo na sa laro ko. Sa mga nagpapatuloy manood sa mga kada post ko sa Facebook, sa mga personal na nakasuporta sa tunay mula umpisa hanggang dulo. Ngayon, mahal, mahal ko kayong lahat tulad ng pagmamahal niyo sa akin.
Yun oh, grabe naman yun. <laughs> Jet, ikaw ba yan? <laughs>
Kwento buhay, parang pelikula sa kalsada. Dati binubulya, ngayon matatag, walang pahinga. Dugong MMW, tatak ng mandirigma. Lumalaban kahit sugat, tuloy lang sa laban. Kasama, kapatid, ang lakas, di mapipigilan ang pangalan. Jeffrey Manalo, hindi malilimutan. Batang MMWL, sigaw ng daan. We believe kahit hirap, walang iwanan. Dugo't pawis, di basta natutunaw. Jeffrey Manalo, buhay gangster, umaaraw. Binubuli dati, pero natuto magpakatatag sa ilalim ng poste. May pangarap na sinisipak. Lumalaban kahit mundo'y puno ng hamon. Kalsada ang eskwela, hustisya ginuguhit sa kahon. May sugat sa puso pero matay naglalagablab. MMW ang sagot sa laban, di sumusubok magtapat. Batang MMWL, ang sigaw ng daan. We believe kahit hirap, walang iwanan. Dugo't pawis, di basta natutunaw.
Manalo, buhay gangster, umaaraw, umaaraw. Sa bawat padyak, may kwento ng tagumpay. Sa bawat hampas, ang hustisya'y umaalalay. Laging may liwanag kahit na madilim. Jeffrey Manalo, buhay na maanghang pero mainit din. Batang MMW, ang sigaw ng daan. May belief kahit hirap, walang iwanan. Dugo't pawis, di basta natutunaw. Jeffrey Manalo, buhay gangster, umaaraw, umaaraw.
Ayan guys, so narinig at nalaman nyo ngayon ang kwento ni The Jet ng MMW, Jeffrey Manalo.
Salamat sa lahat ng sumusuporta sa akin, lalo na sa, at suportahan din natin yung MMW pamilya. And lalo na yung MMW Sportswear.
Yay! Ayun, no? Grabe naman yan. Nakatapos na naman tayo ng isang napakaganda at napaka-meaningful na kwento galing kay Jeffrey Manalo. Abangan naman natin guys ang mga susunod pa nating mga kwento na galing pa sa ating mga players. By the way guys, ayan, shoutout nga pala sa MMW Sportswear, sa mga naghahanap ng mga patahian. Dito na lang po tayo sa MMW Sportswear. Chat lang po kayo sa amin para at least malaman namin kung magkano yung price na kaya nyo, kung kaya pa namin babaan, kung kaya namin yung kung kaya namin masolusyonan yung mga problema nyo, lumapit lang po kayo sa amin para maano natin, maayos natin at maresulta natin. Ayan guys, so maraming maraming salamat nga sa iyo, Nak, ha. Solid ng kwento, ang ganda ng pinano mo ng kwento mo na binigay mo ngayon.
No, tay.
So sana maging inspirasyon to sa lahat ng mga kabataan, hindi lang sa mga ng mga basketballista na nanonood ngayon, gayon din sa mga magiging future na MMW players natin. Yun lang. Au. <laughs>
<laughs> Shoutout sa asawa ko dyan. Mag-iingat ka palagi. And sa pamilya ko.
Hey.
And sa tatay ko. Tay, ingat ka sa pagtitinda mo, tay.
Yun, no.